Akala mo nagpapatawa lang palagi, pero sa likod ng bawat tawa, may pinagdadaanan palang matindi. Ang paborito mong DJ na palaging nagpapasaya sa radyo, ngayon siya naman ang nangangailangan ng ngiti at dasal mula sa atin. Siya si DJ Nicole Hyala, ang boses na nagpapasaya sa umaga mo, ang kaibigan mong kwela sa Love Radio. Pero nitong mga nakaraang araw, binalot ng lungkot ang mundo ng kanyang mga tagahanga matapos ang isang matinding revelasyon. Sa isang post at on-air segment noong June 23, ibinahagi ni Nicole na siya ay na-diagnose na may thyroid cancer. Yes, cancer. Sabi niya mismo, "Napag-alaman namin na recently yung resulta ng aking biopsy, ako daw po ay mayroong thyroid cancer." Ang sakit at ang saklap ng katotohanan. Ramdam mo yung bigat, no? Kasi ang ine-expect natin sa kanya palagi ay tawa, hugot, kwela. Pero ito siya ngayon, humihingi ng panalangin, ng lakas, ng suporta. Pero sa kabila ng lahat, si DJ Nicole pa rin to. Hindi nagpapakain sa lungkot. Sabi niya, "Faith means trusting even if the storm is raging." Grabe, di ba? Sa halip na sumuko, tinatawanan niya pa nga ang sitwasyon. Ay feeling ko ang balik sa akin ni Lord rito, tinanggalan lang kita ng thyroid, dadagdagan kita ng boobs. Sino ba namang may cancer na ganun pa rin kabibo magpatawa? Only Nicole Hyala. At syempre, bumuhos ang suporta mula sa mga listeners niya, netizens, fellow DJs at mga taong hindi niya kilala pero ramdam siya. Maraming nagsabi, "You've made us smile for years. Now kami naman ang magpapadala ng dasal at pagmamahal." FYI ha, ang thyroid cancer ay isang uri ng cancer na umaatake sa thyroid gland, yung maliit na organ sa liig natin na sobrang bigat pala ng role sa katawan. Kaya sa July, si DJ Nicole ay sasailalim sa thyroidectomy, surgical procedure kung saan aalisin ang thyroid gland. Hindi ito simpleng operasyon. Pero kung kilala mo si Nicole, hindi ito ang katapusan ng kanyang kwento. Sabi pa niya, "So let's do this, thyroid cancer. You picked the wrong girl. Mali ka ng kinalaban. Wag ako." Ganito talaga ang buhay minsan eh. Yung mga nagpapasaya sa atin, sila rin pala yung may mabibigat na dinadala. Pero dito mo makikita ang tunay na tapang. Yung kahit nanginginig ka na sa takot, pipiliin mo pa rin tumawa at magdasal. Kaya kung isa ka sa libo-libong napasaya ni DJ Nicole, ngayon panahon mo na para bumawi. Simple lang. Ipagdasal natin siya. Kahit isang minutong tahimik na dasal, malaking bagay na yon para sa kanya. DJ Nicole, kung sakaling mapanood mo to, salamat. Salamat kasi pinipili mong tumindig kahit pwedeng-pwede kang sumuko. Salamat kasi pinili mong ngumiti para sa iba. At ito kami ngayon, hindi ka nag-iisa. Sa mga katulad ni DJ Nicole na patuloy na lumalaban, saludo kami sa inyo. Kaya mga kababayan, huwag nating kalimutang ipanalangin ang mga bayani ng araw-araw tulad ni Nicole Hyala.